Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Namahagi ng tulong ang Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o Project Tabang ng Office of the Chief Minister sa Sitangkai, Tawi-Tawi noong linggo, January five, twenty twenty-five. Sa ilalim ng Humanitarian for Orphanages, Markads, Elderlies and with Special Needs Homes, ang Project Tabang ay nag-abot ng mga bigas at mga pagkain sa Mahad Al-Aqida Aslafia Al-Islamia, Mahad Sitangkai Al-Islami at Mahad Asalihin Al-Islami. Ang bayan ng Sitangkai ay ang huling isla sa munisipalidad ng uh, Tawi-Tawi o sa lalawigan ng Tawi-Tawi at halos isang oras lamang ang layo sa Semporna, Sabah, Malaysia. Pinangunahan ng uh, Sama Dilaut o mas kilala bilang mga Badjao ang populasyon ng nasabing munisipalidad at humigit kumulang nasa walumpu porsyento ng mga bahay ay nakatayo sa mga o itinayo sa stilt. Patuloy pa rin ang serbisyo ng Bangsamoro Government sa mga kababayan natin sa probinsya ng Sulu. Kamakailan ay anim na mini dump trucks ang itinurn over ng B A R M M Government sa pamamagitan ng opisina ni Bangsamoro Transition Authority Member of the Parliament Nabil Tan. Ipinagkaloob ito sa mga barangay ng Walid City, Takut-Takut, Chinese Pier, Tulay at San Raimundo. Binigyang diin ng opisyal ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga sasakyang tulad nito na makakatugon sa solid waste management, disaster response at iba pang aktibidad sa kanilang mga lugar. Pinondohan ito sa ilalim ng Transitional Development Impact Fund o T D I F ni M P Tan. Ang T D I F po ay ginagamit upang pondohan at ipatupad ang mga proyekto at programa na makakatulong sa mga komunidad tungo sa kaunlaran ng B A R M M. Sa ibang dako, alam niyo po ba na buwan ng Enero ay Zero Waste Month? Kaya naman po ay patuloy na isinusulong ng Ministry of Environment, Natural Resources and Energy ang eco-friendly lifestyle tulad ng pagbabawas sa paggamit po ng plastic. Kasama na rin dito sa inisul- isinusulong po ng MENRE ay ang renewable energy, sustainable transportation at pagre-recycle. Ang mga ganitong gawain na kahit simple lang ay may malaking maitutulong o maiaambag sa ating mga sarili at sa kapaligiran. Sa temang hashtag Food Waste No More, Addressing Food Waste as Climate Action, isinusulong din ng MENRE kung paano makakatulong ang pagtugon sa food waste laban sa climate change.
Hinihikayat naman ng MENRE ang publiko na suportahan ang kampanyang ito kahit sa simpleng pamamaraan lang tulad ng pagkakaroon ng meal plan upang iwasan po ang over-purchasing. Gamitin ang mga tira-tirang pagkain o mga kalat na mula sa pagkain bilang compost at i-donate ang mga sobrang pagkain sa mga higit na nangangailangan. Sa pamamagitan nito, makakatulong tayo sa pangangalaga sa ating mga likas na yaman tulad ng tubig, lupa at biodiversity. Ang Zero Waste Month ay alinsunod sa Proclamation Number seven six zero Series of twenty fourteen. Sa ibang mga balita naman po, nakaka-proud po mga kabangsamoro dahil sinalubong ng Bangsamoro Sports Commission Chairperson Doctor Arsalan Jamodin at Executive Director Salhiwardi Alba ang courtesy visit ng University Athletic Association of the Philippines M V P Football Champion na si Montaño Alan Gecosala Diansuy sa B C o sa B S C Regional Office kanina. Sa report po mula sa B S C, kinilala po ng Sports Commission ang angking galing ni Diansuy at ang kanyang pagsusumikap, dedikasyon at pangako sa pagkatawan sa komunidad ng Bangsamoro sa isang pambansang antas. Si Diansuy po ay uh, isang Bangsamoro athlete na gumawa ng pangalan sa U A A P eighty-seven Men's Football Tournament. Ang kanyang uh, tagumpay ay hindi lamang nagdudulot ng pagmamalaki sa rehiyon, ngunit nagbibigay din po ng inspirasyon sa iba pang mga atleta na magsikap para sa mas magandang bukas para sa kanilang mga sarili at para sa B A R M M. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon po natin dito sa Mindanao kasama ang B A R M M, ang Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Ayon sa PAGASA, asahan na makakaranas tayo ng kalat-kalat ng mga pag-ulan sa ilang bahagi po dito sa B A R M M. Kaya't pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira naman malapit sa bundok dahil sa banta po ng landslides o pagguho ng lupa. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at ng BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang kanilang Facebook pages ng B A R M M Ready at B A R M M Ready Weather Update at makikita rin po sa inyong mga screens ang hotline number ng B A R M M Ready. At yan ang mga balitang tampok ngayong araw ng Lunes sa isa buwan ng Enero taong twenty twenty-five. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan po ng Bangsamoro Information Office, ako po si Lori May Andong, naghahatid balita sa ngalan ng Serbisyo Publiko at Moral Governance. Maraming salamat po. Pagpalain Bangsamoro.